Maging ang Emperor level powerhouse, si Zhu Chuan, ay nakita ang video at isang ngiti na gumapang sa kanyang mga labi. Samantala, pabalik sa loob ng hotel sa Jiangcheng, sa 15 palapag, pinanood ng grupo ang video ni Chen Bai tungkol sa piitan ng ospital. Tumayo si Zhang Yixiu sa likod ni Wei Shihu, at kaagad pagkatapos nilang mapanood ang video, nagkomento siya na bagamat nakatago ang mukha ni Chen Bai, malinaw niyang nakikita at naaalala ang mga kuko na iyon. Ang puting figura ng emperador sa video ay tiyak na si Chen Bai, aniya. Umupo si Wei Shihu sa sofa habang ang kanyang mga braso ay masayang nakatiklop, at habang nakatitig siya kina Lei Feng at Jiang Lupeng, tinanong niya kung bakit wala silang sinasabi. Dagdag pa niya na silang dalawa ang nagsasabing manloloko si Chen Bai. Si Li Feng, na may nalilitong ekspresyon, ay nagtaka kung paano nagawang salakayin ni Chen Bai ang isang piitan noong siya ay nasa hotel pa. Patuloy niyang sinabi na pinatunayan lamang ng video na si Chen Bai ay may malakas na kakayahan sa pakikipaglaban, ngunit hindi nito pinatutunayan na totoo nga ang kasunduan na binanggit niya. Bumangon si Jiang Lupeng mula sa sofa, sumang-ayon kay Li Feng, at sinabi niya na ginagawa nitong mas nakakatakot ang lahat ng nalalaman nila sa ngayon. Tinanong niya si Wei Shiho kung naisip niya ba na maaaring sinasamantala ni Chen Bai ang lahat ng mga evolver sa kanyang paninirahan upang suportahan ang kanyang sarili. Tiniyak niya na iyon ang dahilan kung bakit napakalakas ni Chen Bai. Agad na bumangon si Wei Shiho at sumagot na halatang hindi magkasundo sina Chen Bai at Li Feng. Dagdag pa niya na wala siyang binigay na kagamitan. Pagkatapos ay tinanong niya si Jiang Lupeng kung magmamatigas pa rin siya ng ulo. Pagkatapos ay binuksan niya ang isang system panel at sinabihan si Li Feng na panoorin ang video na ipapadala niya sa kanya. Sa video, ipinakita ang isang pader ng laman na lumalamon sa iba't ibang bangkay. Nang makita ito, nagulat si Jiang Yisoy at napabulalas sa pagtataka na tinatanong kung anong uri ng halimaw yun. Pagkatapos ay tinawag niya si Wei Shihu, "Ano ang ipinadala mo?" Pagkatapos ay sumagot si Wei Shihu na ipinadala sa kanya ni Songji ang recorded video na ito. Pagkatapos ay hinikayat niya silang lahat na sabay na panoorin ang video. Sa kabilang banda, sinubukan ni Li Feng na magprotesta kaagad nang makita ang dingding ng laman. Sa video, ipinaliwanag ni Songji na ang pulang pader sa likod niya ay tinatawag na dingding ng laman. Ito ang sistema ng pagtatanggol sa pag-areglo sa labas, at nilalamon lamang nito ang mga bangkay. Nagpatuloy si Songji, nagtatanong kung natakot si Wei Shihu. Pagkatapos ay tinanong niya si Wei Shihu kung gusto niyang makita ang settlement, at ipinaalam ni Songji na hindi mura ang pagre-record ng mga video na may cosmic wheel, kaya 10 minuto lang ang binili niya. Ito ay dapat na sapat upang makita mula sa paa hanggang sa tuktok ng bundok.
Ipinaliwanag niya na ang paanan ng bundok ay ang pinakamataong lugar, kahit sino ay maaaring magpasok para sa isang tansong barya sa isang araw.
Ngunit maaaring magdulot ng gulo ang iyong buhay. Sinabi niya na ang gilid ng bundok ay kung saan nakatira ang marami sa kanilang mga kamag-anak. Ipinaalam sa kanila ni Song Ji na nagpaplano silang palawakin ang maraming lugar ng libangan.
Itinuro niya ang villa area at sinabi na narito ang villa area sa tuktok ng bundok, dagdag pa niya na nakatira pa rin siya sa bahay. Pagkatapos ay tinanong niya si Wei Shiho kung alam niya ba ang bahay nila, dagdag pa niya na walang maraming tao sa itaas, ngunit ito ay ganap na ligtas, at hindi lahat ay maaaring pumasok. Pagkatapos ay namula siya habang ipinapalam kay Wei Shiho na maaari siyang manirahan dito sa sandaling dumating siya. Idinagdag pa ni Song Ji na kahit na sinabi ni Wei Shiho na si Chen Bai ay hindi pa nakakagalaw sa kanya, ito ay isang bagay lamang ng oras, tinuya pa niya si Chen Bai bilang malaking pervert. Pagkatapos hinikayat niya si Wei Shiho na pumunta kaagad dahil marami siyang sasabihin sa kanya, nagpaalam siya na kailangan niyang pumunta sa mga pagkakataon sa bukid at pagbutihin din ang kanyang pangangatawan. Iniisip niya na kahit magtulungan silang lahat hindi pera nila kakayanin si Chen Bai. Nang matapos ang video, sumandal si Zhang Yixu kay Wei Shihu at bumulong, magkasama. Pagkatapos ay tinanong niya si Wei Shihu kung tinanong ba niya si Song Ji kung gaano karaming babae ang mayroon si Chen Bai. Namula si Wei Shihu at yumuko ang kanyang ulo sa kahihiyan, na tumugon na hindi ito ang punto. Nagpatuloy siya sa pamumula ng husto, iniisip na dapat ay pinanood niya muna ang video bago ito ipadala sa iba. Pagkatapos ay nagsalita si Li Feng, ngunit hindi ito isang problema sa ngayon, dagdag pa niya na hindi niya inaasahan na magiging napakalakas ni Chen Bai. Sinabi niya na sa totoo lang, nagmumungkahi lang siya ng ilang posibilidad para sa talakayan. Gayunpaman, pinutol siya ni Jiang Lupeng, itinulak siya palayo at nagsalita sa desperadong tono, tinawag niya si Wei Shihu, at ipinaliwanag na hindi siya maaaring maging babae ni Chen Bai. Nang marinig ito, tumalikod si Wei Shihu at tinanong kung ano ang ibig sabihin ni Jiang Lupeng, at tinanong niya si Jiang Lupeng kung kailan niya sinabi na gusto niyang maging babae ni Chen Bai. Patuloy na sinabi ni Jiang Lupeng na oo na si Chen Bai ay masyadong malandi at maraming babae, idinagdag niya na tiyak na hindi magugustuhan ni Wei Shihu yun.
Pagkatapos ay namula ito na sinabi na iba siya. Inamin niya na si Wei Shihu lang ang gusto niya.
Pagkatapos ay itinaas ni Wei Shihu ang kanyang kamay at sinabi sa isang seryosong tono na huminto siya, binalaan niya ito na huwag lumapit.
Tinawag niya ang pangalan ni Jiang Lupeng at sinabi na kung gusto mo man ng isa o marami, wala itong kinalaman sa akin. Pagkatapos ay pinaalalahanan siya na ilang beses na siyang tinanggihan bago ang apocalypse. Pagkatapos ay sinabi niya na hayaan siyang sabihin muli, sinabi niya na wala siyang feelings sa kanya, at hindi siya gusto. Samantala, sa Dream Space sa Magic City, sa loob ng piitan ng Red Star Psychiatric Hospital Instance sa ikaapat na palapag, hinihigop ni Chen Bai ang mga bangkay mula sa kanyang natalo, habang ang tatlong kasama niya ay naghihintay sa malayo na natatakot. Biglang lumitaw ang isang abiso habang hinihigop ni Chen Bai ang bangkay ng nilalang. Nakasaad dito na ang organismo ay naglalaman ng mga espesyal na bloodline factor, at maaaring piliin ni Chen Bai na ipagpatuloy ang paglamon o pagpapaalis sa kanila. Ang pagsipsip sa mga salik ng linya ay makakaapekto sa blacklight virus at sa host. Nang makita ito si Chen Bai ay nagtataka kung ano ang bloodline, ang ginagantimpalaan ng demonyo ang mga kampa nito, at ang paalisan. Nang matapos siyang lamunin ng bangkay ng demonyo, nakakuha siya ng 500 Blacklight Virus Exclusive Evolution Points. Pagkatapos ay na-trigger niya ang pagkuha ng target na kakayahan, at nakuha ang kasanayan na tinatawag na Hellfire na may klase sa A. Pagkatapos ay nakatanggap ulit siya ng abiso na ang mga bloodline factor ay pinatalsik at ginawa itong kagamitan. Biglang lumitaw ang pulang potion sa palad ni Chen Bai. Pagkatapos inilalarawan ng system panel ang bloodline factor, ang kakayahan ng demon bloodline ng isang A-class, isang coagulation ng dugo ng demonyo, ay maaaring lamunin upang mawala ang lahi ng demonyo. Nagtataka si Chen Bai kung ito ba ang bloodline factory. Pagkatapos ay ngumiti si Chen na sinasabi na ang pagpapaalis nito ay talagang bumubuo ng isang bagay, akala niya ay mawawala lang. Pagkatapos ay lumingon siya at tinanong ang grupo kung ang boss ay nag-drop ng anumang magandang item. Inilabas ni Han Xiao ang dalawang balumbon na may ngiti at sinabing nakakuha siya ng isang malaking patak. Isang A-class na Hell Messenger Job Scroll at isang A-class na Hell Black Flame Skillbook. Bumunot si Meng Meng ng isang papel at habang inaayos niya ang salamin na kakakuha niya, sinabi niya na mayroon mga piraso din ng disenyo ng baluti at isang kagamitan sa klase ng D. Sa papel ay isang simbolo ng mga sungay ng demonyo. Ito ay ang Hell's Call na may Shepherd's Horn Blueprint. Mga kinakailangang na materyales, ang una ay baluti na nasa hanay C hanggang S na klase. Isang pares ng purong sungay ng dyablo, mula sa apoy sa kailaliman ng impyerno, at isang madilim na kristal. Tandaan, ang grado ng huling produkto ay tinutukoy ng mga materyales, at ang S-class na sungay ng Shepherd ay natatangi. Kapag ito ay lumitaw, walang ibang makakagawa ng isa pang S-class na sungay ng Shepherd.
Sa pag-iisip, ipinatong ni Chen Bai ang kanyang kamay sa baba at sinabing alam niya kung saan kukuha ng purong sungay ng demonyo. Dahil si Chen Bai ang leader, ipinahayag niya na itatago niya ang blueprint. Sinabi niya na ang job scroll ay iiwan kay Han Xiao na may demon bloodline. Sinabi pa niya na ang skill ay mapupunta kay Meng Meng. Ipinahayag din niya na dahil nag-ambag din si Crow, sa kanya mapupunta ang mga kagamitan. Nag-thumbs up si Han Xiao, nakangiti at sinabing, isang makatwirang pamamahagi. Dagdag pa niya na talagang kahanga-hanga ang pinuno ng grupo. Binati siya ni Crow sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang noo at sinabing, "Salamat, pinuno ng grupo." Ngumiti lang si Meng Meng, dahil sa pananabik, sinabi ni Han Xiao na ang huling hakbang ay tulungan siyang mahanap ang mga nawawalang pahiwatig. Pagkatapos ay sinabi niya na si Xiao Han ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong. Nang makita ito, tumahimik ang iba habang pinapanood nila siyang kumilos sa hindi kinakailangang paraan. Makalipas ang ilang sandali, tumungo sila sa opisina ng direktor na nasa ikaapat na palapag. Lumapit si Han Xiao sa pinto at sinabing naniniwala siyang maaaring nasa loob ang mga pahiwatig na hinahanap niya, maliban kung ang direktor ng demonyo ay may isa pang lihim na silid. Humakbang siya pasulong at itinulak ang pinto. Ngunit biglang huminto nang makita kung ano ang nasa loob. Sa harap niya ay isang malaking estatwa ng isang demonyo na may nakakatakot na mga pakpak. Inilagay ito sa gitna ng kwarto. Agad na pumasok sa kwarto ang buong grupo, at habang papalapit si Chen Bai sa rebulto, nagkomento si Meng Meng na ang rebulto ay may napakalakas na presensya. Tinatanong niya kung anong uri ng demonyo ito.
Nang marinig ito, sumagot lang si Chen Bai na ito ay si Jia, ang ika-16 na demonyo ng 72 demonyo ni Solomon. Ipinahayag niya na ito ang master na binanggit ni Zhao Changlin. Pagkatapos ay hinawakan ang rebulto at sinabi na ang rebulto ay may napakalakas na presensya dahil ang demonyong si Jia ay minsang pumasok sa estatwa na ito sa ilang paraan. Nang makita niya ito, sinabi niya na ito ay napaka-interesante.
Nagtataka din siya kung makakahanap sila ng paraan para ipatawag ang demonyong Diyos na ito sa ospital na ito.